Ang matandang nagtutulak ng bisikleta. Sa araw-araw na pagmamadali natin sa buhay, madalas nakakalimutan na nating tumingin sa ating paligid. Bawat isa ay abala sa sariling mundo, sa sariling mga problema. Pero minsan, sa isang iglap, may mga eksenang magpapahinto sa iyo at magpapaalala kung ano ang tunay na mahalaga. Habang nagmamaneho ako isang araw, may nakita akong isang matandang lalaki. Payat, nakayuko, at dahan-dahang itinutulak ang kanyang luma at kinakalawang na bisikleta. Sa likod nito, may mga nakasabit na sako na marahil ay laman ng kanyang mga nakalap na basura. Ramdam ko ang bigat ng bawat hakbang niya, ang pagod sa kanyang mukha. Napatigil ako. Sa libo-libong taong dumadaan, tila walang nakakapansin sa kanya. Isa siyang larawan ng maraming taong tahimik na lumalaban sa gutom at pagod, ngunit nananatiling marangal. Hindi ko alam kung bakit, pero parang may bumulong sa akin na huminto. Pumarada ako sa gilid at bumaba. May dala akong konting pagkain at tubig na para sana sa akin. Pero naramdaman kong mas kailangan niya ito. Lumapit ako ng dahan-dahan. "Tay," sabi ko, "pasensya na po sa abala. Tanggapin niyo po sana itong konting tulong." Walang salitang lumabas sa bibig niya, pero sa kanyang mga mata, nakita ko ang lahat. Isang tingin ng pasasalamat na hindi kayang tumbasan ng anumang salita. Tumango lang siya at sa simpleng hesturang iyon, parang nayakap ang puso ko. Bumalik ako sa sasakyan nang may kakaibang pakiramdam. Napagtanto ko na minsan, hindi natin kailangang maging mayaman para makatulong. Hindi kailangan ng malalaking entablado o pagkilala para gumawa ng mabuti. Ang isang simpleng pag-abot ng kamay, isang pirasong tinapay, ay maaaring maging sagot sa panalangin ng isang tao. Maaaring iyon na ang paraan ng Diyos para iparamdam ang kanyang pagmamahal sa pamamagitan natin. Ang buhay ay hindi lang tungkol sa pag-abot ng sarili nating mga pangarap. Ito ay tungkol din sa pagiging instrumento ng pag-asa para sa iba. Ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa dami ng pera sa bangko, kundi sa dami ng buhay na nabago mo dahil sa iyong kabutihan. Sa mukha ng matandang iyon, nakita ko ang isang aral. Ang pagmamahal ay pinakamabisang naipapakita sa gawa, hindi sa salita. Huwag sana nating kalimutang maging mabuti sa bawat isa. Ang bawat taong nakakasalubong natin ay may dalang kwento. Sana maging bahagi tayo ng magagandang kabanata sa buhay nila. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo ang mensaheng ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang video na ito para mas marami pa tayong ma-inspire. Hanggang sa muli.